Ipapasabpina ng komite ng Kamara ang religious leader na si Pastor Quiboloy. Ito'y kung hindi pa rin ito sisipot sa susunod na pagdinig ng Kamara kaugnay sa reklamo laban sa S M N I. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises sa prangkisa ng S M N I, desmayado ang mga mambabatas dahil no-show na naman si Quiboloy kahit paulit-ulit na siyang iniimbitahan ng komite. Dahil dyan, naghain si Komite Vice Chair Johnny Pimentel ng misyon para ipasabpina at naupra-, naaprubahan naman agad ito ng House panel. Giit naman ng mambabatas, dapat ay igalang ng bawat isa ang mga pagdinig dahil mahalaga ang mga tinatalakay rito. Bukod kay Quiboloy, binusisi rin sa pagdinig ang umano'y red tagging at iba pang paglabag na ginagawa ng S M N I.